Okay, what's up mga dre? Magandang umaga sa atin lahat at tayo ay mga napag-isipan natin magbabike-bike. Ito ay ating uh, bike muna uh, sa umagang ito. Mag-ikot-ikot muna tayo dito sa ating uh, lugar mga dre. So ayun mga dre, nandito na tayo sa, sa ating mga sa, sa kalsada at ating uh, pinas forward kasi medyo mahaba ating mga binabiyahe o binibisikleta kasi nakabisikleta lang ako dyan mga dre, hindi naman tayo nakamotor. Kaya ginawa natin ay pinapas forward lang muna natin para kahit papaano mabilis ang ating uh, pagbabike sa ating uh, paligid o sa ating street mga dre. Pero tatry natin mamaya magbagal-bagalan para makita nyo rin ang ating uh, dinadaanan. Kaya hindi, uh, hindi tayo ma mahihilo sa ating pinapanood mga dre. So ito mga dre ay dito lang naman sa ating uh, paligid yan. Paikot-ikot lang naman ako kasi magang-maga pa yan. Siguro mabandang alas singko pa lang yung madre, maliwanag na at uh, naisipan natin magbike-bike muna para ma-exercise naman ang ating tuhod o ating paa kasi sa lugar na yan, dre. So yan mga dre, eh, dito tayo sa ating uh, pinaikot-ikot lang natin kasi medyo masakit-sakit ating mga paa. Kailangan natin mag-exercise muna mga dre. Hindi habang lagi na lang tayo nakaupo sa ating sasakyan o sa ating uh, pagmamaniho. Kailangan may iba naman, magbisikleta naman tayo sa ating uh, pang-araw-araw para yung medyo exercise tayo mga dre. Kaya hanggang dito muna dre. So ayun mga dre, nandito tayo sa ating uh, lugar. Umikot-ikot lang tayo dyan. Medyo pasensya yun na dre, ang aking uh, video nagbablurred kasi ang ating uh, dala-dala dyan ay motor lang. Ah, motor, ah, <laughs> sorry, <laughs> uh, bisikleta kasi wala tayong motor mga dre. Yan ang ating uh, ginawa muna na magbabike-bike lang muna tayo kasi wala tayong bisikleta, ah, motor. Kaya bisikleta lang muna tayo. So tama lang naman yan dre para medyo ma-exercise naman ang ating uh, mga paa-paa at saka ating uh, katawan kasi lagi tayo walang exercise, kaya kailangan natin mag-exercise minsan sa ating uh, pangangatawan para laging healthy ang ating body, body na body at saka ating mga tuhod kasi ang ating tuhod minsan ay nagkaklam sa ating pagbabiyahe. So kailangan natin i- iunat-unat o di kaya iinat-inat natin ang ating uh, paa para yung maugat-ugat natin ay medyo mabuhay-buhay din mga dre. So eh mga dre ay ating uh, napagbabike-bike. Nami dito lang naman ako sa lugar namin para makita nyo rin ang aming lugar dito sa Taytay para mapunta mga kayo dito o magawi mga kayo dito ay hindi kayo maliligaw. So para maikot-ikot lang din natin ang ating lugar para dito ay sa lugar na to ay iisa lang naman ang lulusutan mo, doon lang din naman.
So ayan mga dre, may mga tricycle dyan or dito na tayo sa may mga bandang ay yung mga binibilihan ng mga gulay, yung binibilihan ng mga pandesal sa umaga. So ayan mga dre, umiikot-ikot lang. So ayan mga dre, siguro sana enjoy nyo na inyong panonood. Pasensya na kayo mga dre. Okay tayo. Kaya sila. So ito mga dre, nakabili tayo ng ating uh, kape, kape at saka pandesal. Ito tayo sa bahay. Ayan. Sasalubong sa akin. Ayan, dalawa. Ay, sasalubong sa akin. Oops. Ah.